Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Time check, it's one oh seven in the afternoon. Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po sa aming programang Kaakibat this Thursday afternoon. Ayan, ngayong araw po na ito ay July twenty-four, twenty twenty-five. Magandang magandang hapon mga kaakibat. Bagamat maulan, may bagyo, may habagat. Dalawang bagyo naman talaga sila, oo. Abay, magandang magandang hapon sa inyo. Ayan, ako po ang inyong makakasama ha. Ako po si Maricon Rodriguez. Ayan, anyways mga kaakibat, nasan ba kayo ngayon? Nagtatrabaho pa rin ba kayo kagaya namin? Ano bang ginagawa ninyo? Kumakain ba kayo ng sopas? Kumakain ba kayo ng lugaw? Ng, ano ba ba? Ng champurado? Ay, ang sasarap naman ng aking mga binabanggit, ha? Sana all! Ano ba ang ulam nyo ngayong araw na ito? Talaga namang uh, yung weather ngayon ay bad weather. Pero syempre, hindi nakakatuwa yung ganitong weather kasi nga, Aba, ilan ang bagyo, hindi ba? Mayroon tayong dalawang bagyo. Kaya naman, hindi siya nakakatuwa, you know. At talaga namang ang Pilipinas ay bahang-baha na at basang-basa na. Kaya naman sana, Dante at Emong, alis na. Di ba, wag na kayo masyadong clingy sa isa't isa. Ang pangit ng gusto nyo. Yung magsasabay kayo at sasabayan pa ng habagat, ay talaga namang kaawa-awa kami dito sa Pilipinas. Umalis naman na kayo, hindi ba? So mga kaakibat ha, live na live po kami sa aming himpilan, sa aming pong Facebook page na D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, sa aming pong YouTube channel, of course, sa aming pong uh, website na z b n i dot p h, and sa mga nanonood po sa atin online ha, maganda magandang hapon. Ayan, Sister Lori Ann, Jig Serradura ng Victoria Laguna, maganda magandang hapon. Patuloy kayong tumutok sa amin dahil napapanahon ang ibibigay ko sa inyong paalala. Ano ba kasing uh, naging ulam nyo? Kasi ako, ang ulam namin ngayon, uh, thanks naman kay Sir Manny. Oo, meron kaming dilis kasama, kas sinabayan niyan ng pritong talong. O, hindi ba napakasarap? Kayo ba? Diyan sa Victoria, may nalaman ako isang pamilya na talaga na maitago natin sa Pamilya Maloles. Oo, talagang shout out sa inyo ha, na nagsopas ngayong araw kasi nga daw. Hindi ba sabi daw kapag bagyo daw, kinakailangan na naghahanda tayo. Aba, literal na naghanda sila at talaga namang nagluto sila ng sopas, hindi ba? Ay, sana all naman. Sana naman ay makatikim ang person na ito, hindi, ah, mga kaakibat. Anyways, ha, talaga namang mag-ingat-ingat po ang bawat isa dahil dito po sa lungsod ng Calamba at sa iba't iba pong karatig na lugar ay talaga namang bahana. Mayroon pa naman po mga passable na daanan, passable pa naman po mga daanan dyan sa may Calamba, ha, dyan po sa Letran, dyan po sa may Bukal, ayan, dito po sa mga, syempre yung mga papaluwas o pauwi ng Laguna, ay passable pa rin naman po. Pero syempre, hindi na po, uh, mga light vehicles naman po ay, uh, I think kaya pa naman hanggang ngayon. Pero syempre, kagaya nga ngayon na may yellow warning pa rin dito sa lalawigan ng Laguna, tuloy-tuloy pa rin ang pag-ulan ha, kaya asahan po natin talaga ang pag-apaw ng mga ilog, ang pag-apaw ng lawa. Naku po, dyan po sa Laguna Lake ha, ingat-ingat ang mga taga-Victoria, dyan sa mga tabing uh, lawa, Los Baños, oo, dyan din sa may Calamba din dito, oo, talaga naman na uh, paapaw na siya eh. Oo, kaya dapat ingat-ingat po ang bawat isa sa atin ha. Talaga namang kinakailangan ng doble ingat. Kung sa tingin mo, first time nyo mararanasan yung ganito, ay hindi, mga ito yung mga hindi natin gusto, hindi ba? Yung mga hindi natin inaasahan na mangyayari sa atin na dahil nga sa sunod-sunod, araw-araw ang naging pag-ulan. Kaya naman ganyan, hindi ba? Sinisingil na talaga tayo ng kalikasan. At kagaya ng sinabi ko kahapon, lahat naman tayo ay may kagawa, kagagawan dyan. Bakit nararanasan natin yung ngayon? Hindi ba? Pero syempre, ang Panginoon, Panginoon naman ay laging mabuti At kayang-kaya niyang kalmahin ang anumang bagyo, ilang bagyo man yan, kayang-kayang kalmahin niya ng Panginoon. So mga kaakibat ha, sino ba sa inyo ang lumusong na sa baha? Sino na ba sa inyo ang binaha po ng ba- binaha na ang inyong mga kabahayan o ang mga kalsada dyan malapit sa inyong mga bahay ay binaha na? At syempre, pagka ganitong tag-ulan, uh, may mga kinakailangan pa rin talaga tayong bilhin, hindi ba? May kinakailangan tayong, uh, alam mo yon, uh, bilhin ng mga sangkap kung anong lulutuin. Kapag ganito din kasing tag-ulan, napakasarap naman talaga kumain, hindi ba? Ng mga, alam mo yon, yung mga makakapagbigay comfort sa bawat isa sa atin, hindi ba? Pero anyways, mga kaakibat, kapag ganitong tag-ulan rin, ay usong-uso ang sakit, ha? Oo, mataas ang ano, ang kaso na to, ang sakit po na leptospirosis. Sino na ba sa inyo nagkaroon ng ganito? Naku po, kinakailangan na mag-ingat, kinakailangan na tayo po ay magbota. Oo, sino ba sa inyo may mga bota dyan? Shout out nga pala. Oo, kay Kapitana. Talaga namang nagpahiram kanina ng bota. Oo, kasi alam mo yung mga ganyang kagamitan ay talaga namang essential siya, lalo na sa napapanahon ngayon. Talaga namang ang hindi mo talaga asahan na, alam mo yung bawat kalsada ngayon, nakakalungkot ha, ang bawat kalsada kasi ngayon ay talaga namang binabaha na. Di ba kung noon hindi siya basta-basta binabaha, pero ngayon talaga namang ang bilis bahain ng isang lugar. Hindi ba kasi nga dahil yan sa basura, medyo uh, uh, medyo uh, hindi na hindi na rin talaga maganda yung dami, hindi ba? Kasi marami na ang mga tao. Ayan, masyado na tayong polluted. Kaya namang asahan natin ano, yung mga ganyan na kakaharapin natin ha. At mga kaakibat, kagaya ng sinabi ko kanina, ang ating pong tatalakayin ay papaano nga ba natin maiiwasan ang pagkakaroon ng leptospirosis? Paano ba tayo hindi magkakaroon nito? Siyempre, lalo na ngayon, marami ang lulusong sa baha. No choice kasi nga kay, gustong makauwi. No choice kasi nga kailangan talag, kailangan talaga may bilhin sa isang lugar, may bilhin na pangangailangan ng pamilya. Hindi ba kaya naman para naman tayo ay mapaalalahanan at alam ang gagawin natin lalo na ngayong panahon na ito ay magbibigay ako sa inyo ha sa aking pagbabalik ng mga paraan paano ba nating maiiwasan ang leptospirosis. Eh, sa mga nakikinig at mga nanonood sa amin online ha, makinig lamang kayo, huwag nyo kaming iiwanan dahil magbabalik ako ha. Oras po natin, it's one fourteen in the afternoon.
Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. trenta minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-iisang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Time check, it's one seventeen in the afternoon. Magandang tanghali muli, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po muli sa aming programang Kaakibat this Thursday afternoon. Ayan mga kaakibat, ha, magandang magandang hapon ulit. Oo, nagbabalik ulit ang inyong kaakibat na magbibigay ulit ng mga paalala sa inyo. Ayan, simulan na natin ha, kagaya ng nabanggit ko kanina, ang ating tatalakayin ay paano nga ba natin maiiwasan ang pagkakaroon ng leptospirosis, lalo na ngayon na talaga namang baha. Oo, talaga namang bahang-baha sa iba't ibang karatig na lugar, oo, dito sa lalawigan ng Laguna. At syempre sa rehiyong Calabarzon at dyan sa buong Pilipinas, talaga namang bahang-baha po ha. So ayan, unahin na po natin ha.
Magsuot ng bota at iba pang kasuotang pang-ulan. Oo, kagaya na lamang kanina, napakahalaga po na tayo ay mayroong bota kasi nga syempre, lalo na kung ikaw ay may sugat, ikaw ay may sugat sa paa, ay naku po, kinakailangan mo ng bota para kahit ang baha dyan sa mga daraanan mo ay medyo hindi naman naabot ng hanggang tuhod, ay kinakailangan Kinakailangan po na tayo ay bumili ng bota. Magkano lamang ito online? Sabi nga ni Kapitana, I think it's one ninety-eight lamang, may bota ka na. Oo. Ayan, kasi alam mo, essential talaga to sa mga ganitong panahon at kinakailangan talaga na ang bawat isa sa, at ang bawat isa po sa atin ay mayroon talagang bota. At ito pa po, takpan ang mga sugat gamit ang mga waterproof na balot. Kung kina, uh, kung may mga sugat na kayo, hindi ba? Ay syempre, kung lulusong kayo talaga ng baha at hanggang bewang, alam mo yun, at may mga sugat kayo, aba, itakpan natin ito ng mga waterproof. Alam mo yung hindi mapapasok ng tubig. Kasi nga, pagka sinabi nating tubig, baha, halo-halo yan, napakarumi yan. Ibig sabihin yan, may ihi ng daga, may ihi ng hayop, may, hi, may ihi din yan ng mga tao. Iba't iba, alam mo yung pasintabi ha, may mga dumihan mismo din ng tao, basura, sama-sama na. Oo, di ba kaya kinakailangan talaga ha, na kapag ganito na may sugat kayo, abay takpan natin ito ng mga waterproof ha, na balot. Oo, kasi kapag ganito, maaari talaga yung pasukan ng tubig ay hindi nating alam. Pero sigurado naman tayo, hindi ba, na ang mga tubig na yan, uh, ang tubig, baha talaga, ay napakarumi. So, ingat-ingat tayo ha, maiwasan natin ang pagkakaroon talaga ng leptospirosis kung tayo po ay tatakpan po natin ang ating mga sugat. Hindi ba? O, mamaya po, shoutout ko kayo ha. Nakita ko yung shoutout. Sige lang ma, magpa-shoutout lang kayo. Mamaya ko po yung babasahin. At syempre, ito pa ha, iwasan pong sumuong o lumangoy, lumangoy sa baha. Pero syempre, kapag ganitong tagbaha baha na din talaga, hindi mo na rin talaga maiiwasan nga na, na lumusong talaga sa baha. Lalo na kung halimbawa, kailangan nyo lumikas. Kailangan nyo uh, may bilhin kayo sa tindahan. May mga pangangailangan kayo sa, kayo sa inyong bahay, hindi ba? Pero pagka mga ganito po, kagaya ng una natin sinabi, kinakailangan na kayo ay magsuot ng mga pangprotekta sa inyong katawan. Kasi may uso na rin ngayon, I, I think parang pa-jumper ata yun. Tapos abot siya hanggang dito, abot siya hanggang dito. Na, and then after that, hindi mababasa yung paa ninyo, hindi ba? Or hindi mababasa ang katawan ninyo. So marami na mga pamamaraan, hindi ba, na kinakailangan nating uh, mag- magamit para naman maiwasan din talaga natin na tayo ay magkaroon ng anumang uri ng sakit na mula po sa baha. Oo. At syempre, opo, mamaya ko po yan babasahin, ma'am. At syempre naman, ito pa po ha, ugaliin po maghugas ng inyong mga kamay. Ito, napaka-importante na to eh, di ba? Kapag halimbawa na kayo talaga ay lumusong, kayo ay medyo napa, napaano talaga kayo sa baha, kinakailangan na maghugas kayo ng paa, maghugas kayo ng inyong mga kamay kasi nga napakatum-, napakadumi ng tubig baha na yan. So, kinakailangan maghugas po tayo. Kagaya na lamang kanina ako, uh, pagkapasok ko, syempre basang-basa ang person.
Eh, basa din ang paa, hindi ba? Eh, baka mamaya ay mahirap na. Ay kahit nakapayong ka, abay talagang dahil nga sa lakas ng ulan, kanina naka-orange uh, advisory o ang rainfall dito sa dito sa Laguna, ay hindi maiiwasan na mabasa. So after that, ang ginawa ko, abay talaga na ba nagpunta ako ng C R, ay hinugasan ko ang aking mga paa, hinugasan ko ang aking mga kamay kasi napaka-importante na to na ikaw din mismo talaga mag-iingat sa sarili mo, at kapag naingatan mo ang sarili mo, kayang-kaya mo ding ingatan ang mga taong nasa paligid mo, hindi ba? At ito pa po, ha? Palaging, palaging linisin po ang mga sugat. So kung syempre ngayon, uh, hindi naman natin na uh, maiiwasan talaga na mayroon kayong mga sugat bago pa, bago pa man magkaroon ng baha o may baha na. At syempre pagka din talaga may baha, maaari kayong masugatan, hindi ba? Kasi nga hindi nyo makikita yung mga daraanan. So kapag mga ganitong sitwasyon, kinakailangan nahugasan natin at linisin natin palagi ang ating mga sugat, hindi ba? Kasi nga baka mamaya ma-infection yan. At kung ikaw talaga din ay galing sa baha, kahit na may takip yang sugat mo, o, kagaya ng sinabi natin kanina, aba, ay kinakailangan lagi na ito po ay linisin para maiwasan ang mga mikrobyong pumasok dyan, maiwasan ang paglala din ng sugat, ha? At, at ito pa po, ha, huwag humawak sa mga may sakit o patay na hayop. O, syempre kapag mga ganitong baha, asahan po ninyo na may mga lulutang dyan na patay na hayop. O, for, for example na lamang, mga pusa, mga, mga aso, at lalo-lalo na mga daga, hindi ba? So pasintabi po sa inyo mga, sa mga nanananghalian, ha? Ito yung mga hindi natin talaga maiiwasan kasi nga, uh, kagaya na lamang din ng mga, yung mga alagang baboy, hindi ba? Eh, eh alam mo yon na namatay sila kasi nga nalunod. So kaya namang lagi na ating sinasabi sa bawat isa po sa atin, ha, ay kinakailangan din talaga na ba, Pag, pag niligtas niyo po yung sarili ninyo, eh sana naman, huwag niyo din po sanang kalimutan na iligtas, ha? Huwag niyong kalilimutan na iligtas ang mga alagang hayop ninyo. Kasi nga napakahalaga noon. Kasi kagaya ng sinab- lagi kong sinasabi na ang mga hayop din talaga, ang mga aso, ang mga pusa, ay kinreate yan ng Panginoon. So pangalagaan din natin, hindi ba? So syempre, kapag ganitong panahon ng tagbaha, ha, iwasan na iwasan po natin na kayo ay humawak ng mga patay na hayop, hindi ba? Kasi nga hindi natin alam kung ano din ang dala talagang sakit niya. No? Mamaya po ang shoutout natin dyan, ha. At syempre ito pa po, ha? Palaging uminom ng malinis na tubig, lalo na ngayon, bagamat malamig, malamig ang nararanasan natin, hindi ba? Kinakailangan na tayo po ay hydrated. Kasi baka mamaya magkaroon ka ng sakit, magkaroon ka ng diarrhea, ngayon tag-ulan, ngayon masama ang panahon. Kinakailangan na tayo po ay hydrated at may panglaban tayo sa anumang uri ng sakit. Hindi ba? So talaga namang nasa pag-iingat, talaga namang nasa pag-iingat sa iyong sarili, Para na ma- maingatan mo din ang mga taong nasa paligid mo. At sabi pa raw po dito, ha, ang leptospirosis ay mild flu like na mga sintomas daw po na katulad ng sa dengue, typhoid at viral hepatitis. Ito daw yung mga ano ha, sintomas. Lagnat, panginginig, sakit sa ulo, pananakit ng kalamnan. So sa tingin mo, nakakaranas ka ng ganito ngayon? Aba, ay lumapit po agad tayo, magpa-check up agad tayo kasi kinakailangan na maagapan. At syempre, sinasabi na kumonsulta sa eksperto kung may nararamdaman mga sintomas ng leptospirosis, kagaya ng sinabi ko kanina. At kung na-expose po sa kontaminadong tubig, huwag gamutin ang sarili gamit ang antibiotic. So sa mga ganitong sitwasyon, mga ganitong oras, kinakailangan na hindi ka lalapit din talaga kay Doctor Google. Oo, kasi mga ganitong sitwasyon din talaga, hindi ba mag-worry ka? At ang lalapitan mo, magsa-search ka. Ano mangyayari? Mag-worry ka. Matatakot ka. Eh mga ganitong sitwasyon, kinakailangan natin ng tulong ng doktor. Kaya nga sila doktor eh. Hindi ba para malapitan natin, para doon tayo magpa-check up. Huwag tayo magsariling uh, uh, sariling check up na ikaw lang mismo ang nagsabi sa sarili mo na, ah, may ganito kang sakit, hindi ba? So, kinakailangan natin ng authority, kinakailangan natin ng doktor talaga na alam mo yung gagamot, alam natin makakaalam kung ano ang sitwasyon natin. So, mga kaakibat ha, ang mga paalala na ito ay sabihin man natin paulit-ulit, pero ang mga paalala na ito ay ang kailangan natin lalo na sa panahon ngayon, hindi ba? Paulit-ulit man ito, pero I pray na sa bawat pagbibigay namin ng mga paalala, ito ay tumatatak sa inyong mga puso at isipan para pagdating ng panahon, kung sakaling anumang sakuna, anumang sakit ang dumapo sa inyo, ay alam ninyo kung papaano nga ba, alam mo yung malalampasan, hindi ba? Pero ang Panginoon naman, lagi niyong tatandaan na naandyan, hindi ba? So ingat-ingat tayo mga kaakibat ha. Marami na ngayon talagang lugar ang binabaha, medyo hindi na nakakatuwa, patuloy na patuloy ang pagbaha, patuloy at patuloy ang pag-ulan, nakakainis, hindi ba? Hindi mo magawa yung mga dapat mong gawin. So ingat-ingat po tayo, lalo na sa mga malapit sa ilog, sa lawa, sa dagat, sa amang katubigan na malapit kayo, ay mag-ingat po ang bawat isa sa atin. And I pray in the mighty name of Jesus na matapos na at mawasak na, lumabas na ang dalawang bagyong ito dito sa Philippine Area of Responsibility dahil ayaw natin sa kanila, hindi ba? So ayan, shout out naman tayo sa mga nanonood sa ating online. Ayan, shout out! Ayan, hindi ko na tuloy nakita. Ayan, sabi niya, sabi ni Ma'am Caroline Machenzo Salazar, hello D J Ganda. Uy, shout out sa tropang iyakin. Uy, hello, hello po. Magandang hapon. Aba, ma'am, na, na ano ba kayo, na ano ba kayo sa isang event? O, tropang iyakin daw po dyan, ha. Magandang magandang hapon, Ma'am Caroline Machenzo Salazar. At syempre, hindi na magpapahuli ang aking ka-churchmate na Sister Lori Ann Barcenas. Pa-shout out din daw po kay Rian Gracie. Oy, Rian, hello, hello.
Hello din kay Blessy and of course kay Kiara. Oy, maganda magandang hapon po sa mga taga Victoria Laguna ha. And happy watching din kay Sir Daryl Narvaez and of course, ayan kay Aya Maloles at sa lahat pa po ng mga nanonood sa amin online. Maganda magandang hapon. Ay wow, Sir na, Sir ano naman, Sir James Bryan naman talaga nanonood. Ayan, maganda magandang hapon mga kaakibat na. Magpapaalam na ako. At syempre, hindi niyo po muna ako makakasama bukas ha. Iba muna makakasama ninyo. Ayan, always and always remember na ang ating pong kaligtasan ay nakasalalay din sa ating pag-iingat. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at pagtutok sa aming Facebook, YouTube at website live. At sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, muli, ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Stay tuned po dahil susunod na ang programang K K K, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Oras po natin, it's one twenty-eight in the afternoon.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na kaibigan, kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.